Alam mo yung kailangan magpahinga yung
One dinar seven hundred.
Oh, one dinar lang yung ano. Initan ng tubig, ano ka? <laughs> Ay, sobra.
Hindi masyadong
Oh, sige na, Day.
Ah, wala ka pa pinabiling iba?
Tara na.
Meron ka pa pinabiling mga gulay.
Ayan, guys. Dito kami ngayon.
Kaya marami ka kang kwarta.
Mag, uh, groceries kami.
Kaya.
Ay, yung bag na yan. Ang ganda-ganda. Ganda siya, Day.
Diba?
Cute. Pila na siya, gang?
three K D.
Ayan, kunin mo na yan.
Nice me. Pero next time na, out of budget.
Ayan, guys.
Kasi baka bayad niya si mami ano.
Out, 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 out of balance ka. Ilaglag ta ka karon.
Kita ko na yung pinaghaguan ko ng
<sighs>
Yan ang katas ng kanyang budol.
La, malakas ah.
Yan, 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 yan. Yan ang katas ng kanyang budol. Ng budol. Nambor, nambor to ng budol.
Sale, sale, sale. Ayan, sale, be.
One, one, one K D.
May sale dito, be. Oh, sale.
Come, come, let's go.
May nabili ako dati ang bango. Ito ba yun? Parang ito yun ah.
Downy ata yun eh.
Sobrang bango yat. Yun. Ma- magkano ba ito?
Hana, Hana.
Magkano ito, be?
one K D, one K D, one fifty.
Well, mabango kaya ito, be?
Oh, di, eh, kuha na. Meron parami pa ako eh.
Downy, me?
Mm, sobrang bango nito.
Hindi, hindi downy.
Ano yan? Oh, hindi man yan downy.
How di, downy, downy man siya, pero hindi downy ang tatak.
Down siya, pero ano.
Fabric conditioner pa rin.
Hindi yan mabango, me.
Mabango yun, oy. Taka lang ka na.
Hindi ah.
Na-try ko yan dati.
Ito talaga yung mabango.
Ako yan, ang ano ko sa kayo kulay orange.
Hmm.
Uy, gulo ko. Das
Ito na lang sa akin yun.
mo di ba na ko
Tak, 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 tak.
Kaganda ng mga babae. Ang bunganga nila parang balo, ah.
Yung madam namin, hindi talaga siya natatapos ba?
Umayos ka nga dyan. Tara na. Wala na, wala na, wala na.
Tingnan natin. Gusto niyang hakutin ang ambassador sa Jabria. Magulat kami, meron na siyang bakala. <laughs>
Buang ka talaga. Magkano ito, be?
Baba, susunod, bababa namin doon.
Ayan, be, six fifty lang, be, oh.
Hindi pa, pabili.
Ayan na, me. Oh, nagkuha ako ng malaki.
Ayan.
Pabili ng downay.
Sobrang bango ng ano ko, ng sabon ko.
Ay, di wala bang daw tayong daw ni.
Kahit hindi mo lagyan ng downy. Sarap, masarap ang amoy. Ayan, guys.
O, mamindot ka na.
Dito na kami sa ano,
Ito na lang kunin ko, be.
Mamindot ka na.
baba na kami.
Ito na, ito na.
Day, asa man ka, day?
Ikaw bahala kung ano.
Halika dito, dito na lang tayo.
In the middle of the bridge. Welcome! We were going home now.
Na.
Magic! Ah, diba?
<laughs> Diba?
Parang may ganun pa.
<laughs> May nalalaman pa siyang <laughs> may nalalaman pa siyang pa-magic-magic buwang.
Nilalaglag yata kita. Kasi kay, kay naka-magic man siya karon.
Mm, kamagic man siya dahil nabudol man niya tukuan.
Ah, nabudol man niya yun.
Wala pa lang, tinanong pa lang unang message ng kabayo, may kailangan ka ba? Wala akong pera.
Oo, pala
<laughs> Astagfirullah. Eh, di tinanong ko siya.
O, kumuha ka na ng tinapay.
Mabait man ako, me.
Sige na. Bait. Bakit sino ba nagsabi sa'yo hindi ka mabait? Tingnan mo bombshell dito, B. One ruba din. B.
Where's that? The one I'm buying? The candy.
Yan guys, bibili tayo ng tinapay.
Not chewing gum, I don't like chewing gum.
Tinapay tayo guys. Para baon natin sa, sa trabaho. Yan.
Here.
Yan, nakasale ito. Nakasale siya. Ayan guys, nakasale siya guys. Eggnog. Kano ba ito? Eggnog. Ayan guys. Ayan na guys, ang pinamimili ko. Excuse me po. Excuse me po.
Wala.
Sige na guys. Thank you for watching.